Instead of the club, just slanging, doing my thing. Popping bottles with models, I'm just watching them drink. Partying so hard, the ladies don't want it to end. They looked at me and said,
Wala. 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 Ba't daming kulang? Ayun. Ayun oh, may nahulog. Ano to nakapasok dito? Mambihira. Okay. Ito, ibalik natin to sa harap. Ito, may pins na naipit. Tanggalin natin. Wala. Daming kulang na bola. Ay. Akyatin natin. Okay. Wala siguro yung mga bola, ano, pinagdadala ng mga customer. Inuuwi siguro nila. Kulang kasi eh. Dapat sampu-sampu eh. two, four, six, eight, nine lang. Kulang ng isa. Ito, two, four, six, walo. Kulang ng dalawa. two, four, six, eight, nine. Kulang ng isa.
two, four, six, eight, nine. Kulang ng isa. And the rest is tam-, sampu na to. two, four, six, eight, ten. So, isa, dalawa, tatlo, apat, lima ang kulang. Saan kaya yung mga bola? Kulang ng lima. Wala naman dito eh. So, magkuha tayo ng bagong bola. Ito yung mga bagong bola. Ito. So, ito, mga bago. So, lima yun, no? Isa sa fourteen. Isa dito. Tapos, dalawa sa thirteen. Ano ba yan? So, dalawa. So, tatlo na yun. So, isa-isa na lang sa twelve at eleven. Okay. Ayun. So, balik natin to. So, yun, kumpleto na. Tig sampu-sampu na sila. So, doon tayo sa ano. Doon tayo sa arcade. Sa arcade. Uy, ang dilim pa dito, oh. Kakatakot.
<laughs> Yung arcade, oh, hindi pa naka-on. Maya-maya konti, eh, on ko na yan. Oh, dyan yung ano namin, counter. May bar doon. Tingnan natin. Ito yung counter namin. Yan, mag-order ka ng pagkain dyan. Ito yung bar. May mga inumin, oh. Tapos dito sa likod, yung ano, slot machine. Dyan. Maglalaro ng ano, parang casino. Mga tables doon, bowling lanes. Upo muna tayo, upo muna. Ako yung ano eh, pinakaunang worker na darating alas siyete ng umaga, seven to three. Tapos yung the rest, eight na. Maulan kagabi. Tapos ngayon, ano, foggy. September, ano ngayon, twenty, twenty-six yata. Kakabagyo lang sa Pinas. Doon sa amin, but, buti naman, ano, kahit papano, hindi malakas. Signal number one. Tapos nandun yung mga anak, dalawang anak namin. Kaya, tapos wala, wala pang kuryente. Hirap. Miss na miss na namin yung dalawa. Try akong ano, tatawag ngayon. Baka may kuryente na. Ang hirap dito sa Canada, ano lang, ah, yung malayo ka sa pamilya mo, yon, isa yon. Tapos, pag may trabaho ka naman dito talaga, tapos hindi ka magastos ng yung mga ano, yung kung ano-ano lang yung bibilhin mo, kakaipon ka. Totoo yun. Yung iba nagsasabi na ano, na hindi sila, wala silang pera. Ah, depende rin yun kasi siguro, ang dami nilang ginagastusan. Pero pag yung ano lang, yung tama lang, makakapag-ipon ka kahit papano.
Tapos, ang maganda dito, ano rin, yung, ah, yung ano, yung, ang tingin ng tao sa'yo, mostly, ano, pantay. Hindi mo ma-determine kung sino yung mayaman, sino yung hindi, kasi parehas lang lahat. Kasi ano, kung, kung basta, basta't may trabaho ka lang, pwede kang makabili ng maha-, mamahaling cellphone. Pwede kang magkotse. Kahit hindi yung ano, yung hindi yung mga mamahalin. Tapos makakain ka ng ma-, masasarap na pagkain. Ganon. Sa atin kasi, ano eh, kung ordinaryong ano ka lang, tra-, trabahante, wala. Mahirap makabili ng mga ganyan, mga, mga bagay na mga ganyan. Dito kasi ano eh, kaya sabi nila utang, daming utang kasi dahil yan sa ano, yung sa credit card at saka sa credit score. Yun ang ano, habol nila. Kasi kailangan mo yun pag, lalo na pag bumibili ka ng mga ano, for the, for future, bumibili ka ng mga, mga, yung mga medyo mahal na, mga, mga sasakyan na mga brand new, kuha ka na ng bahay so, soon. Yun. Tapos yung sweldo mo, diretso yun sa bangko. Tapos yun, yun na magkakaltas. Bi-weekly or monthly. So kung hindi ka ano talaga yung magastos, may maano talaga, may masisave din. Kahit ano, minimum ano ka lang, minimum wage earner. Pero kung malaki pamilya mo, tapos nagpapadala ka ng maraming pera sa Pinas, ayun, mahirap yun. Iba, ibang usapan na yun. Kung dalawa kayo dito, mag-asawa kayo, tapos may trabaho kayo, yun, okay yun. Magtutulungan kayo. Kahit hindi masyadong malaki sahod nyo, basta ano lang, yung tama lang na yung mga minsan lang bumibili ng mga ano, mga luho.
Eh, nakaka-survive naman. Okay naman. Kami, hindi malaki sweldo namin eh. Pero kahit papano, eh, merong ano naman. Nakapag-ipon, paunti-unti. Basta ano lang, basta importante lang sa akin, para sa akin, makasama ko yung pamilya ko. Wala, wala pa yung mga anak namin, dalawang anak, wala pa. Sana, sana. Magti three years na ako sa December. Anong oras na? Isipan kong ano, i-on ko sana yung ano. Ito yung arcade namin no, dyan. Maraming bata dito. Mga high school, elementary, lalo na pag walang klase. Naku, puno to. Mga dami kasi mga laro-laro din. <clears throat> Napakatahimik. Dito ako sa Saint John, New Brunswick Province. New Brunswick Province sa Canada. Nasa Atlantic side. Malapit kami sa, sa east. Malapit kami sa, medyo malapit kami sa New York, sa U S, sa Boston. Yan, mga ganyan. Mga um, nine hours lang yata drive ang Boston or New York dito. Kasi may border na sa U S dito eh, New Brunswick. Sa Saint Stephen at saka sa Maine, U S A. Yun, Halifax, four hours drive from here. Tapos, ano pa ba? Sa Atlantic provinces, Newfoundland, Prince Edward Island, New Brunswick at saka Nova Scotia, yan, yung apat. Ang laki kasi ng Canada. Ang dami kong kakilala pero nandun sa iba't ibang ano, panig ng Canada. Biruin mo sa isang bansa. Apat na time zone yata dito, hindi ako nagkakamali. Basta ang, ang difference dito sa Atlantic at saka dun sa Toronto, isang oras. Tapos sa British Columbia, bandang dun sa west side, I think three hours yata ang difference. Kaya malaki, sobrang laki. Kaya ano, malabo din. May, hindi naman malabo, pero kung gusto mong magkikita-kita kayo, nakaplano talaga na pupunta ka doon or yung kakilala mo pupunta sa'yo.
Kasi pag pupunta ka ng ano, pag mag-drive ka, ang layo eh. May eroplano na lang. Pupunta ka dun sa, for example, British Columbia or Alberta, yun. Malayo yun kasi sa Canada, dito kami, dito sila. Tapos dito kami, tapos ang Toronto nandito. Sa gitna yung, yung mga ano, yung Manitoba, Saskatchewan, yun, nasa gitna yun. Yung iba, yung maganda yung kotse mo, yung ano, yung mga S U V type, tapos ano talaga, yung walang problema, yung pwede kang mag-drive kahit malayo. Eh, yung kotse ko, wala eh. Ano yan, second hand. Pero, ano din yan, mag, magti three years na yun sa akin yan. Oo. Kahit papaano, di ba? Kahit second hand siya, ayun. May sasakyan ako. Sa winter, ang hirap, nako. Hindi pwedeng walang. Dito talaga, ano, ang, ang kotse, parang kung sa atin, compare mo, parang yung, ano, kung sa probinsya, yung mga, yung motor, yung kailangan mong para yung araw-araw na buhay nyo, makakapag, ano ba, makakapag, ano tawag nito? Yung madali lang, may pupuntahan ka doon, may pupuntahan ka doon, may bibilhin ka doon. Hmm. Kasi ang bus dito, every, pag weekdays yata, every, la, da, da, dadating every fifteen minutes. Kung ma-late ka doon sa isa, ma-miss mo yon, fifteen minutes na naman. Tapos kung hindi ako nagkakamali, pag Sunday yata or Sabado or Sunday, thirty minutes ang difference. Kaya pag may sasakyan ka, at least ano, paglabas mo sa bahay, diretso na trabaho. Dati naalala ko na ano, yung nagbabas pa ako, nag-aaral ako. Takbo pag <laughs> medyo malate na. Tapos two rides pa. Pero sa awa ng Diyos, eh, na nakapagtapos naman. Kaya yung nakapag-aral ako, I mean, natapos ako, tapos nagtrabaho na, yun, bumili na ako ng kotse. Second hand lang. Para, ano, wala naman tayong maraming pera, kaya balang araw siguro makakabili ng medyo bago-bago. Pero ngayon, tumatakbo naman. Pag winter, may, may heater naman, kaya okay lang.
So, ito na, ito na ang pailawin ng arcade natin. Yung susi niya, oh. Ibang klase. Ano? Ako pa lang yung nakapark, oh. <laughs> Walang ibang tao. Ayun. Umiilaw na. Oh, ito yung arcade namin. Uy, may naka, may nanalo na pala dito, oh. Yan, oh. May paglalagay ako ng ano dyan, eh, malaking stuffed toy. Tapos yun, tay, i-timing mo, timingin mo puputulin yung ano doon, yung maliit na sinulid. Mm. O, sige, tour muna tayo saglit. So, ito yung ano namin, arcade. Mm. May ano, oh, hockey, air hockey. May basketball.
Step right up.
Oh. Ayun. Ayun yung ano namin, arcade. Tapos sa kabila naman yung bowling. O, sige guys, salamat sa paghapit sa atong gamay nga istorya-istorya sa ginagmayng kinabuhi. Wala pa ko'y buhaton ron. May gagawin pa ako. Tawag muna ako sa ano. Try kong tumawag sa Pinas, baka may kuryente na. Salamat, salamat. God bless.